Hello guys! Alam mo ba na hindi lahat ng gawain ay dapat unahin? Minsan, kahit busy tayo buong araw, hindi ibig sabihin productive tayo. Kaya importante ang paggamit ng Priority Matrix o tinatawag ding Eisenhower Matrix. Ito ay isang tool na tumutulong sa atin na malaman kung ano ang uunahin, ano ang ipagpapaliban, at ano ang dapat nang alisin. Dahil sa theory na ito, mas malinaw na ang pag-isip natin kung ano at paano natin gagawin ang isang bagay na hindi tayo mababurnout. Sa Priority Matrix ay meron tayong apat na dapat na tandaan. Ang una ang pinakaimportante at ang huli ay hindi naman ganon kaimportante. Simulan na natin. Quadrant one. Urgent and Important. Ito yung mga gawain na kailangan tapusin agad dahil may deadline o emergency. Halimbawa na lang ng deadline of submission, urgent meeting, at iba pa. Quadrant two. Not urgent but important. Mga importanteng gawain pero hindi kailangan tapusin ngayon. Halimbawa, long-term projects, pagpaplano ng business, o pag-aaral ng bagong skills. Quadrant three. Urgent but not important. Mga bagay na parang kailangan agad pero hindi naman talaga mahalaga para sa'yo. Halimbawa, emails o task na pwede mo namang ipagawa sa iba. Kung hindi ka pa tapos sa quadrant one at quadrant two, at sa tingin mo importante naman ang quadrant three, pero pwede mo naman ipasalo ito sa iba, sa kanila mo na lang ipagawa. And lastly is quadrant four. Not urgent and not important. So ano-ano mga bagay na ito? Ito yung entertainment, panonood ng movies, paglalaro ng games, at kung ano-ano pa na hindi naman ganun kailangan. Para hindi magkagulo ang mga priority mo, ang quadrant four ay madalas na ini-eliminate para makapag-focus ka sa mga bagay na importante. Dahil alam mo na ang Eisenhower Matrix o Priority Matrix, pwede mo nang isulat ang mga bagay na sa tingin mo ay importante at hindi naman ganun kaimportante. Kung ikaw ay busy tao, ay subukan mong i-eliminate ang lahat ng quadrant four. Sa pagsala sa ating prioridad, ay mabilis natin matatapos ang mga bagay na sa tingin natin ay importante.